Mamasko sana ako kahit piso lang. Ito ang kapalit ng piso hihingi ko sa'yo. Yo, what's up mga kaombre? May nakita na naman tayong babagian natin ng blessing. Ah, mamamasko tayo, manghingi tayo ng kahit piso lang at bibigyan natin ng bigas. Let's go. Hey! Ikaw ba yun? Ikaw yun? Ikaw yun? Ikaw yun? Taga saan po kayo? Sa mesa ba? Mamamasko sana ako kahit piso lang. May piso ba? Ah, bibigay ko sa mga bata. Okay lang. Santa Mesa, saan probinsya mo?
Bicol po.
Bicol? Uragon.
Pero nakatira po kami sa ano sa Cavite. Pero pag sa tulog lang kami sa kalsada.
Saan ka natutulog?
Kalsada.
Sa kalsada? Saan pamilya asawa mo?
Patay na po asawa ko.
Anak mo?
Kasi mag-asawa ko.
Dahil, dahil sa piso na binigay mo, may bibigay akong surprise sa'yo. Okay lang ba? Okay lang ba? Swap ko, swap. Bibigay ako. Guys, tingnan mo. Dice, dalawa dice.
Oh yeah.
Ah, bibigay akin na. Vote natin. Ito ang kapalit ng piso hihingi ko sa'yo. Ito yung pamasko. Yung pamasko namin para sa'yo na, ha? Ah, sana. Ay, nakarami ka na mabenta ngayon?
Salamat.
Huwag kang, huwag kang iyak na, huwag kang iyak na.
Dalawa pa lang.
Huwag kang iyak na.
Kasi,
Mahirap ang buhay, alam namin, mahirap ang buhay.
ma madadala ko yan sa mga anak ko.
Oh, mahirap ang buhay, kaya ito ngayon sa may blessing ako natanggap at uh, siyempre sa kaibigan natin na nagbigay sa Sunnywood, Farm Boy, uh, apat na kilong bigas, sana makatulong sa ito na, ha?
Makakatulong ko yan sa mga anak ko, sir. Mata.
Uh,
Lagi tumatawag sa akin anak ko eh. Wala raw silang bigas.
ay, ay, nakabenta ka na ba?
Kasi wala pa akong benta. Dalawa pa lang po.
Dalawa. Asa ba ang pwede natin bilhin dyan? Hindi na.
Kahit
Ah, hawakan mo na eh. Hawakan mo muna eh. Hawakan mo. Sunnywood.
thank you po sa Lord.
Sunnywood.
Oh, malaking tulong po ito sa pamilya ko.
Oh.
Oh.
Sa piso ni nanay, eh, ilang kilong bigas din ang kapalit na binigay niya. Namasko ko sa kanya piso, kapalit ay bigas.
Salamat po, sir.
Naiiyak. Naiiyak na eh. Ah, nakita, nag-iikot kami eh. Naghahanap kami ng ano, ano mas karapat dapat na mabigyan eh. Ngayon, nakita ka namin na ikaw ang... Ay, na pa umikot. Ilang ikot na kami, Vergara. Kaya sana makatulong sa iyo yung bigas sa'yo na, ha?
So, sa mga anak,
Saan ka pa ngayon mapupunta? May benta.
paikot-ikot ko kung saan saan, nakarating Oo, basta. Basta mabenta lang.
O, magkano ba to?
Ay, bentahan ko pa yan. Sige, sampu na lang po sa inyo, sir.
Magkano to?
Sampu na lang po sa inyo yan.
Pakyawin ko na to. So.
Opo, sir.
Akin na, gunting. Wala, sabi ko ha. O, na natin, pakyawin na namin to. Para may benta ka. Tapos binigyan pa natin ng bigas.
Salamat po, sir. Okay po.
Magkano to lahat? one hundred. Magkano lahat?
Ay, pa isa po.
Bigyan na natin para may benta si nanay.
Salamat po. Salamat po.
Bumili na kami para may benta po kayo ha. Ingat kayo na eh.
Sir,
Magilid lang kayo pag dadaan kayo kasi hindi nyo lagi kayong maganda nga sana pag nagbebenta kayo, huwag kayo sa kanan. Sa kaliwa kayo dumaan. Alam mo kung bakit? Mas maganda nga na pag nagbebenta kayo, di ba ganito? Doon kayo dumaan sa kabila. Sa kaliwa kayo dumaan. Alam niyo bakit? Kasi dito, hindi mo makikita sa likod ng sasakyan, baka mabundol ka. Pero sa harap, makikita mo yung nakakasalubong mo, pwede ka pang makaiwas pag uh, may lasing ka nagmamaneho, okay? Ingat kayo na, ha?
po.
Ha?
Tulong na sa mga anak ko po.
Oh, ay si nanay, oh.
Thank you.
Oh, salamat, salamat.
Sa mga anak ko.
Naiiyak na si nanay, naiiyak na rin ako, eh. Sige, sige, sige.
Salamat po, sir.
Ingat. Ingat po, ingat po.
Salamat po, sir.
Ingat kayo, ha?
Salamat, salamat. Napatawag ka lang.